Ang sipnayan ay isa sa mahalagang pundasyon sa konstruksyon. Sa maayos at tamang kalkulasyon, madedetermina ang ikatatagumpay ng isang proyekto. Hindi lang dapat mga inhinyero ang nakakaalam ng mga kalkulasyon. Tayo din dapat na mga ordinaryong manggagawa sa konstruksyon ay inaalam at inaaral din natin ito. Lalo na sa mga self-employed na construction worker. Marami sa ating mga manggagawa, makahawak lang ng martilyo at lagare, kutsara at rodela, ay kumukuha na ng mga proyekto. Namamakyaw at nangongontrata. Kadalasang lakas lang ng loob ang dala-dala, ngunit kulang na kulang naman sa kaalaman. Kaya ang resulta, mga palyadong proyekto, mga sobra-sobrang materyales, at sangkatutak na sakit sa ulo. Hindi maiiwasan ang mga kapalpakan sa trabaho, ngunit mababawasan natin ito kung ito'y ating pag-aaralan at paghahandaang mabuti.